Lumingon ako at dahan-dahan kong siniyasat ang bedroom. Christ, bulong ko. Nang makita ko yung hindi namin napansin kanina. Sa ilalim ng kama, nakabaluktot na nakatagilid, nananabik na nanonood sa amin, ay yung asawa ko. Nakatiklop ang mga kamay niya sa ilalim ng kanyang baba at nanginginig sa pananabik. Ngayong nahanap na siya, narinig ko na ang mga tunog niyang ginagawa. Parang sinisinok sa lalamunan niya na parang sa sobrang sabik, hindi niya na mapigilan. Sobrang nakakakilabot. Dilat na dilat ang mga mata niya. At yung ngisi niya, tulad pa rin nung dati. Buong pagkatao ko nag-uudyok sa aking tumakbo. Pero hindi ko ginawa. Asawa ko ito. Kahit gaano kalala, siya pa rin ang pinakasalan ko. Kailangan ko siyang tulungan. Lynn, sabi kong marahan. Hindi siya sumagot, pero parang tumango ang ulo niya. Baby, gusto ko lang tumulong, okay? Pwede bang... Ayos lang ba yon? Tanong ko. Humakbang ako papalapit na parang mabangis na hayop ang aking nilalapitan. I love you, Lynn, sabi ko ng marahan. Isa pang hakbang papalapit. Umungol siya ng kaunti habang nakabukas ng malaki ang bibig niya at pinigilan ko pa rin ang sarili kong tumakbo papatakas. Nanginginig na ang mga balikat niya at ang mga mata niya ay sobrang laki na. Yumuko ako para makita ko siya mas maayos. At agarang kong nakitang may dugo. Duguan ang kamay niya. Mas nanginginig habang papalapit ako, na parang hindi niya na mapigilan ang sarili niya. Lynn, nasaktan ka ba? Nagdudugo ka. Tumango siya ulit, habang ginagalaw ang mga kamay niya na parang tumutugtog ng piano. Minsa'y tumatama sa baba niya, kaya't nagkakaroon ng mantsa ng dugo ang mukha niya. Gusto ko na talagang umatras sa diri. Yung amoy mula sa kanya sobrang nakakasuka. Nararamdaman ko na paakyat na talaga lahat ng kinain ko papunta sa lalamunan ko.
Tuyo ang mga labi niya at manipis. May konting dugo sa mga cracks. Alam kong hindi siya lalabas ng sarili niya lang. Pero ayokong iwan siya sa kalagayan niyang ganun. Lumapit pa ako ng kaunti para abutin siya. Yung sabik na mga sinok, lalong lumakas. Nanginginig mga kamay niya. Gumagalaw ang mga daliri. Doon ko napansin ang mga dugo na tumatagas mula sa kanyang mga daliri. Oh my God, Lynn! Nagdudugo ka! Sabi ko. Inaabot ko ang kanyang mga kamay. Pero bago ko pa maabot, biglang lumusong ang kamay niya patungo sa akin. May matalas na sakit na tumagos sa aking braso at napaupo ako. Ang hapdi ng braso ko. Nakita kong tumutulo ang dugo sa carpet. Tumingin ulit ako sa kanya at nakita kong nakangisi siyang parang baliw. Nakahawak siya sa malaking piraso ng bubog. Okay ka lang dyan? Tanong ni Chris sa likod ko. Bahagya akong lumingon sa kanya at tumango. Akap ko ang aking braso sa dibdib. Pagkalingon ko ulit kay Lynn, napansin ko na nalipat na ang kanyang tutok. Hindi na siya nakatingin sa akin at hindi na rin siya nakangisi. Lampas sa akin ang kanyang tanaw. Matalas ang kanyang mga matang nakatutok kay Chris na parang leon na nakatitig sa isang usa. Bukas pa rin ang kanyang bibig pero nakangiwi ito tulad ng mabangis na hayop. Tumayo ako at inumpisahan kong maglakad pababa sa hall. Takot na malingat ang tingin sa kanya. Nagdudugo ka ba? Tanong ni Chris. Nang marinig iyon, nagmamadaling lumabas mula sa ilalim ng kama si Lynn. Hawak pa rin ng malaking bubog sa kanyang kamay. Takbo, Chris! Dali! Sigaw ko. Mukhang nanigas siya sa takot dahil isang segundo makalipas, naramdaman ko yung likod kong tumama sa kanya. Nakatayo pa rin siya sa taas ng hagdan, nakatitig sa takot sa aking asawa. Nakagapang papalabas sa ilalim ng kama si Lynn at nakatayo sa may puwerta ng kwarto. Ang mukha niya'y galit na galit. Halata sa buong katawan niya ang matinding galit. Tumutulo sa sahig ang dugo mula sa kanyang mga daliri. Diyos ko, Lynn, sabi ni Chris, nakikipag... Um, tagu-tagu, tagu-taguan ka ba?
Inabot ko si Chris at tinutulak kong pababa sa hagdan. Kumilos ka na, Chris, ang sabi ko ng mahina pero malinaw. Tinatalbog ni Lynn ang kanyang ulo ng pabigla-bigla at siya'y biglang ngumisi. Nakastretch ang bibig niyang palaki ng palaki na parang tumatama na sa dibdib niya ang kanyang baba. Narinig kong nagdarasal na si Chris at tumakbo na pababa ng hagdan. Tumayo ako sa taas ng hagdan, ipit sa pagmamahal ko sa isang babae na kailangan ng tulong at pagligtas sa aking sarili. Gusto ko lang tumulong, ang sabi ko, nagpipigil ng luha. Tumutok ulit ang kanyang mata sa akin habang dahan-dahan niyang iniaangat ang bubog. Hawak ito sa harapan niya at bigla siyang kumaripas papunta sa akin, nakangisi sa pananabik. Tumakbo ako pababa ng hagdan, dalawa hanggang tatlong hakbang kada apak. Umabot ako sa pinto sa harap. Bago ko naramdamang, tinalunan niya ako sa likod nang nakaakap ang braso niya sa aking leeg. Bukas ang kanyang bibig, malapit sa tenga ko, na narinig ko yung mga nakakatakot na sinok ng malapitan. Pilit kong tinanggal siya sa akin pabagsak sa sahig. Nakaramdam ako ng matinding sakit sa aking likod nung nahulog siya. Pero nabuksan ko ang pinto at kumaripas ako papunta sa kotse. Nakatayo si Chris sa harapan, kausap ang mga pulis. Hindi ako nagsalita. Tumakbo lang ako sa kotse ko at sumakay. Tumakbo na rin si Chris at sinundan ako habang kausap niya pa rin ang pulis. Nakatingin ako sa rearview mirror. Siguradong sigurado na makikita ko siya doon, hinahabol kami. Pero di ko siya nakita. Diretso ako sa emergency room at nagtamo ng labing isang tahi sa aking braso at tatlo sa aking likuran. Maraming tanong ang mga pulis at bumalik sila sa bahay para maghanap. Pero siyempre, wala doon si Lynn. Inabisuhan nila akong tumuloy muna sa kaibigan o kamag-anak at magsampa ng restraining order sa lalong madaling panahon. Pero hindi mahalaga sa akin ang lahat ng yon. Parang alam ko na ang mangyayari. Hinatid ko na si Chris sa kanila at nagtungo ako sa isang motel na may kalayuan. Gusto ko lang malayo kay Lynn hanggat sa makakaya ko. Dito ako ng apat na oras na. Akala ko mahahanap na siya ng mga pulis nang makuha na niya yung tulong na sobrang kinakailangan niya. Pero parang hindi. Kasi kulang-kulang isang oras, nakatanggap ako ng text mula sa unknown number. Tatlong salita lang. Nahanap na kita.
May naka-attach na litrato. Madilim at malabo. Pero agaran kong nalaman kung ano yun. Hindi ako magkakamali. Mata yun ng asawa ko. Inumpisahan ko agad isulat ito. Hindi ko alam ang gagawin. Mag-isa lang ako at natatakot. At pakiramdam ko, may nanonood pa rin sa akin. Marami pong salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan niyo ang kwento niyong napakinggan, maaari po lamang i-like ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po ulit.